Isang security guard sa Davao ang madalas na sumasabak sa bakbakan. Pero sa pagsasayaw ha, sa sobrang galing niya sa paggiling, nababansagan na siyang dancing security guard. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
Kapag sinabing security guard, matikas agad ang naiisip natin. Pero ang nakilala nating sekyu, kung gaano katigasin sa duty, gano'n naman kalambot sa pagsayaw. Siya si Sir Rainiel Pineda, ang sikat ngayon at binansagang dancing security guard na tubong Cebu. Sa unang tingin sa kanya, hindi mo aakalain na pagdating sa giling-giling ay laban na laban siya. Bata pa lang daw, sumasayaw at lumalaban na si Kuya Rainiel sa mga kompetisyon. At noong 2007, naging choreographer pa siya ng isang local dance troupe sa Cebu na mala Jabbawockeez daw ang galawan. Makalipas ang 10 taon o noong 2017, pinasok niya na ang pagiging security guard sa isang dialysis center sa Butuan City. Pero ang nakasanayang pagsasayaw, hindi niya nakakalimutan. Sa kasagsagan ng pandemya noong 2020, ito ang ginawa niyang libangan na nagsilbi na ring daily exercise.
Yan po, talagang naisip ko po na yun, pampalipas oras, pampapawis, pampatanggal ng stress bilang security guard.
At dahil sa walang sawa niyang pagsasayaw, nakuha niya ang atensyon ng maraming netizens hanggang dumami ang kanyang followers online. Kwento niya, bago raw siya sumabak sa shift niya mula alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi, as early as 5 a.m. daw ay pumapasok na siya para makapag-practice ng dance routine at makapag-record ng dance videos niya. Pero syempre, hindi maiiwasan ng bashers lalo na noong nagsisimula pa lang siya. Dinedma ni Dancing Sekyu ang mga to dahil ang mahalaga raw sa kanya ay makapagpasaya at makapag-inspire ng maraming tao. Lalo na at naging malaking tulong din ang talentong ito sa pag-sustain sa kanyang humble and happy family. Kaya naman paalala ni Kuya Rainiel,
Sana hindi rin sana yung ano, yung puro lang trabaho tayo, yung puro nakasimangot, focus sa trabaho. Dapat talaga is mayroon din tayong pampa-good vibes, ganun, yung pampatanggal ng stress.
Sa ngayon, tuloy ang kanyang dance projects. Pangarap niya rin na makakollab ang mga sikat na dancers sa Pinas.
Hindi naman ako nag-ambisyon na yung kung ano pa, magiging ano tayo, umaangat, ganun. Sa akin lang is, ano lang, yung bibigyan tayo ng magandang pangangatawan ni Lord, blessings, ganun.
Sabi nga ni Kuya Nel, mahirap maging security guard. Pero para sa kanya, mas nagiging madali ito kung sasabayan niya ng indak ang sayaw ng buhay. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.
Mga Pops, pag-usapan pa natin ang viral dancing sekyu ng Davao kasama si Mobile Journal Marymon Reyes. Sample, sample.
J. A. A.
<laughs> Paano napasok ang pagsisikyo ni Pops Rainiel?
A. Nabanggit niya sa atin na may nakakilala siya na meron daw agency. Yun yung kapanahonan na kinakailangan niya ng maghanap ng trabaho. So sakto, dahil nakilala niya yung agency na to, naghahanap din daw yun ng mga papasok ng kakailanganin ng trabaho, doon niya nakuha yung opportunity na pumasok bilang security guard.
Eh, dance choreographer na si Rainiel dati. Eh, paano nahinto ito?
Yes.
Bakit nawala?
Hindi niya sa atin na-specify, pero ang pinakabinanggit niya sa atin, nagbago yung parang course ng buhay niya nung nagkaroon na siya ng pamilya, asawa tsaka anak.
Oo. Oo.
So, more likely, kinailangan niya ngayon humanap ng mas stable na source of income para masustain niya yung pamilya niya.
Ngayong umaani na siya ng atensyon, no? Eh, viral na nga ito eh.
Yes, Pops J.
Ito ba si Rainiel, eh, balak ng iwan yung pagsisikyo at maging choreographer o dancer na lamang?
Natanong natin yan, pero yun yung nakwento niya sa atin.
O maging content creator na lamang? Oo. Oo.
Sa ngayon daw, meron na kasi daw nag-handle sa kanya sa mga pag-produce niya ng dance content.
Oh.
Kaya, yes, may manager siya.
Manager ba yan? <laughs> Oo.
So, nagiging busy na raw siya ngayon sa paglalabas ng mga sayaw niya.
Oo.
Kaya pagdating daw sa mundo ng pagsa-security guard, medyo mas busy siya ngayon pagdating sa pagsasayaw.
Eh, kumikita na ba siya ng malaki-laki itong si Rainiel? Eh, mukhang, ano na eh, mas content creator na siya kaysa si Q.
Yes. Actually, hindi niya sa atin na-specify, pero nakaka-intriga talaga kasi yung dami ng followers niya, yung engagement niya sa lahat ng social media accounts niya, mataas na.
<laughs> Oo. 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 Ah, talaga? Oo.
So, pwede nang ma-monetize yung accounts niya, makakakuha siya ngayon ng mapag-iipunan niya.
Oo. Nabanggit mo, may mga basher siya, no? Habang gumagawa siya ng mga video.
Yes.
Eh, ano yung mga pwede nilang sabihin naman dito kay para ma-discourage siya? Ganun ba ang ginagawa ng mga basher?
Lalo na nung umpisa naman daw kasi, syempre parang may struggle talaga.
Oo. Oo.
Sinusubukan niya lang naman na i-ano yung hobby niya sa trabaho.
Oo. Oo.
Syempre di raw maiiwasan na may maririnig sa paligid na security guard sumasayaw o ba ginagawa na yan.
Oo. Oo.
Pero to clarify, ginagawa niya to during free hours niya.
Hindi na nagtatrabaho, ganun. Oo. Oo.
So before siya mag-shift sa trabaho, umaga, madaling araw pa lang, sumasayaw siya, nagvi-video siya.
Okay. Oo. Okay. Sabi mo, 5 a.m. pa lang, ano?
5 a.m. pa lang.
Oo.
After ng duty niya naman, pag may extra time pa siya, sasayaw din siya doon.
Oo. Nagjo-duty si Rainiel sa isang ospital.
Yes, ngayon sa Davao.
Ang kanyang pagsasayaw ay encouraged ba <laughs> ng hospital director? O natuwa na lamang nung nakita nagva-viral na siya? Anong reaksyon ng kanyang mga katrabaho?
Masaya raw para sa kanya at sinusuportahan siya.
Oo.
Wala naman daw siya naging problema sa lahat ng tao na nakakasama niya dahil sa pagsasayaw niya nga, nakakaspread daw ng good vibes yon.
Oo.
So in return, na-influensyahan din sila na, okay, maging active tayo, maging fit tayo, idaan natin yung ano ng alon ng buhay sa pagsasayaw.
Oo. Correct. Gusto niya mag-inspire, no, sa maraming tao.
Yes, Pops J.
Alright. Maraming salamat, Mobile Journal, Marymon Reyes.